Sa videong ito, ating tatalakayin ang isang kakaiba ngunit kamangha-manghang lihim na pinaniniwalaan pa rin ng maraming tao na higit 60 taong gulang ngayon, ang paglalagay ng bawang sa ilalim ng unan tuwing gabi. May mga nagsasabi na nakatutulong ito para makatulog ng mas mahimbing, makahinga ng mas maayos, at kahit para mapalayas ang masasamang enerhiya o bangungot. Ang iba naman ay iniisip na isa lang itong walang kabuluhang pamahiin. Pero paano kung may katotohanan pala rito na hindi natin alam? Manatili ka lang dahil ang matutuklasan mo ngayon ay maaaring ikagulat mo. Ating tatalakayin kung ano ang sinasabi ng makabagong agham, mga medikal na eksperto, at maging ng mga sinaunang tradisyon tungkol sa bawang, at kung bakit napakaraming seniors pa rin ang naniniwala sa simpleng gawing ito bago matulog. Ibubunyag ko rin kung ano ang sinasabi ng mga mananaliksik mula sa Harvard, National Library of Medicine, at maging ng mga sinaunang manggagamot, at sa pagtatapos ng videong ito, maintindihan mo ng eksakto kung ito ba ay epektibo, at kung paano ito maaaring makatulong sa iyong tulog, paghinga, at kapanatagan ng isip. Kaya siguraduhin panoorin mo ang videong ito hanggang sa dulo, dahil ang paliwanag sa huling bahagi ay lubos na magbabago sa pananaw mo tungkol sa bawang magpakailanman. Bago tayo magsimula, gusto kong malaman kung saan ka nanonood ngayon. Nasa Pilipinas ka ba, baka taga Cebu, Manila, o Davao? I-type mo ngayon sa comments. At habang nandyan ka na rin, bigyan ng thumbs up ang video na ito, at mag-subscribe sa aming channel, Gintong Sustansya, kung saan kami ay nagbabahagi ng totoong, siyentipikong kaalaman sa kalusugan, lalo na para sa ating mga minamahal na Filipino seniors. Ngayon, magsimula na tayo. Bawang. Hindi lang ito simpleng pampalasa sa ating mga kusina, isa ito sa pinakamatandang likas na gamot na kilala ng sangkatauhan. Libo-libong taon na ang nakalipas, naniniwala na ang mga sinaunang sibilisasyon na ang bawang ay may mahiwagang at nakapagpapagaling na kapangyarihan. Ang mga Ehipto ay naglalagay ng mga ulo ng bawang sa mga libingan ng kanilang mga paraon dahil naniniwala silang poprotektahan sila nito sa kabilang buhay. Ang mga Griego naman ay nagbibigay ng bawang sa kanilang mga atleta sa Olympics para sa lakas at tibay, at ang mga Romano ay ginagamit ito upang palakasin ang mga sundalo bago ang labanan. Maging dito sa Pilipinas, ang bawang o bawang ay higit pa sa pagkain. Ang ating mga lolo't lola ay gumagamit nito hindi lamang sa pagluluto, kundi pati sa panggagamot.
Naniniwala silang kaya nitong itaboy ang masasamang espiritu, palayasin ang mga insekto, at magpanatili ng kalusugan. Baka naaalala mo pa ang iyong lola o nanay na nagsasabit ng tali ng bawang malapit sa pintuan o bintana, o sinusunog ito tuwing mahal na araw para sa proteksyon. Ngayon, isa sa mga pinakakaraniwang kaugalian ng matatandang henerasyon ay ang paglalagay ng isang pirasong bawang sa ilalim ng unan sa gabi. May mga nagsasabi na nakatutulong ito para makatulog ng mahimbing at payapa, maiwasan ang bangungot o masasamang panaginip, maging mas maayos ang paghinga habang natutulog, mapalayas ang mga lamok at insekto. At para sa marami, isa rin itong pampakalma, parang mainit na paalala ng tahanan at tradisyon. Kung nakita mo nang ginagawa ito ng iyong mga magulang o lolo't lola, o kung ikaw mismo ay gumagawa nito, ay type ang via sa comments ngayon. Tignan natin kung ilan sa ating mga gintong sustansya viewers ang lumaki sa ganitong kaugalian. Ngayon, ang malaking tanong. Bakit nga ba nagsimulang gawin ito ng mga tao? Bahagi ito ng tinatawag na sinaunang panggagamot o herbal traditions. Noong unang panahon, bago pa man magkaroon ng ospital at antibiotics, ang mga tao ay umaasa lamang sa mga halaman para sa pagpapagaling at ang bawang ang tumampok dahil sa taglay nitong matapang na amoy at makapangyarihang epekto. Nakilala ito bilang likas na panlaban, pisikal man o espiritual. Pero bukod sa mga paniniwala, posible kaya na may siyentipikong paliwanag sa likod nito? Maaaring ba talagang makaapekto ang amoy ng bawang sa ating pagtulog o sa reaksyon ng ating katawan sa gabi? Yan mismo ang ating susuriin sa susunod na bahagi. Pero bago tayo magpatuloy, sabihin mo muna sa comments. Naniniwala ka pa rin ba na may halaga ang mga lumang tradisyon tulad nito ngayon? I type ang faya, believe kung, or ni really kung sa tingin mo'y pamahiin lang ito. Babasahin ko ang mga sagot ninyo sa ibaba. Ngayon, pag-usapan naman natin kung ano ang mangyayari kapag isinama natin ang agham sa usapan. Ang bawang ay hindi mahika, pero ito ay makapangyarihan, at napatunayan na yon ng agham sa loob ng maraming dekada. Ang pangunahing dahilan ay dahil sa isang compound na tinatawag na allicin. Ang substansyang ito ay unang natuklasan noong 1944 ni Ace Chester Lee Cavallito, isang chemist na nadiskubre na kapag dinikdik mo ang sariwang bawang, agad na lumalabas ang allicin. Ito ang nagbibigay sa bawang ng malakas nitong amoy at kakayahang magpagaling. Ayon sa National Library of Medicine, ang allicin ang dahilan kung bakit kumikilos ang bawang bilang isang likas na antibiotic, antifungal, at antiviral na sangkap.
Ibig sabihin, nakatutulong ito sa katawan na labanan ang impeksyon, bawasan ang pamamaga, at suportahan ang kalusugan ng puso. Itinatampok din ng Harvard Health Publishing na ang mga taong regular na kumakain ng bawang ay maaaring makaranas ng mas mababang cholesterol, mas maayos na sirkulasyon ng dugo, at mas matatag na blood pressure. Mga bagay na napakahalaga lalo na sa mga taong lampas 60 taong gulang. Pero ito ang tunay na tanong. Kung ang bawang ay nakahiga lang sa ilalim ng unan, makukuha pa rin ba ng katawan ang mga benepisyong iyon? Sabi ng mga eksperto, hindi direkta. Ang allicin ay pinakamabisa kapag ito ay kinakain o inilalagay sa balat. Kapag inilagay lang ang bawang sa ilalim ng unan, kaunting bahagi lamang ng amoy nito, o mga volatile compounds, ang napapalabas sa hangin. Hindi ito sapat upang gamutin ang sakit, pero maaari nitong maapektuhan ang kapaligiran kung saan ka natutulog. Ang banayad na amoy ng bawang ay maaaring makatulong na panatilihing mas malinis ang hangin sa paligid mo dahil pinapatay ng allicin ang ilang mikrobyo sa hangin. Ito ang dahilan kung bakit, sa mga lumang bahay o bukirin, napapansin ng mga tao na nakatutulong ang bawang upang hindi madaling kumalat ang ubo at sipon. At heto pa ang isa pang kawili-wiling bahagi. Ayon sa mga pag-aaral mula sa University of Florida at King's College London, ang simpleng pag-amoy ng mga likas na halamang gamot ay maaaring makaapekto sa nervous system. Pinapabagal nito ang tibok ng puso at nagbibigay senyales sa utak na mag-relax. Maaaring ganoon din ang epekto ng bawang, lalo na sa mga taong lumaki na pamilyar sa amoy nito. Kaya kahit hindi ito kumikilos bilang gamot sa loob ng iyong dugo, maaari pa rin itong tulungan ang iyong utak na kumalma. Ang ganitong uri ng relaxation ay sapat na para mas madali kang makatulog, makahinga ng maayos, at makaramdam ng kapanatagan, lalo na kung iniugnay mo ang amoy na iyon sa pag-aalaga at proteksyon. Kung naniniwala kang ang ilang natural na amoy, tulad ng bawang, halamang gamot, o essential oils, ay nakatutulong para mag-relax ka, ay type ang Maya, agree sa comments ngayon. Tignan natin kung ilan sa ating Gintong Sustansya family members ang naniniwala pa rin na kayang baguhin ng kalikasan ang ating pakiramdam at pagtulog. Dahil minsan, ang kagalingan ay hindi galing sa mga tableta, kundi sa mga bagay na nakapaligid sa iyo gabi-gabi. Ngayon, pag-usapan naman natin ang tulog, isang bagay na napakasimple, pero napakahalaga para sa ating kalusugan, lalo na kapag umabot na tayo sa edad na 60 pataas. Maraming Filipino seniors ang nagsasabing mas mahimbing daw silang natutulog kapag may piraso ng bawang sa ilalim ng unan. Pero totoo nga ba ito? Tignan natin ng mabuti gamit ang parehong agham at karanasan.
Ang amoy ng bawang ay nagmumula sa natural na compound na allicin na nabanggit na natin kanina. Kapag bahagyang dinikdik ang bawang, lumalabas ang compound na ito sa hangin. Bagamat maliit lang ang dami, maaari pa rin itong makaapekto sa paraan ng pag-react ng iyong katawan. Isang pag-aaral noong 2016 na mula sa University of California, Davis ang nagsuri kung paano nakaapekto ang mga natural na amoy tulad ng lavender, chamomile, at bawang sa utak ng tao. Natuklasan nila na ang ilang amoy ay kayang baguhin ang brain waves, lalo na ang mga kaugnay sa relaxation at deep sleep. Pinapagana ng mga amoy na ito ang iyong parasympathetic nervous system, na nagbibigay senyales sa katawan na kumalma, pabagalin ang tibok ng puso, at maghanda para sa pahinga. Ngayon, maaaring hindi mabango o floral ang amoy ng bawang tulad ng lavender, pero heto ang nakakatuwang katotohanan, hindi lang mabango ang tumutugon sa ating utak. Tinutugunan din nito ang mga pamilyar na amoy. Kung lumaki ka sa isang pamilyang Pilipino na laging may bawang sa pagluluto, ang amoy nito ay malalim na konektado sa ginhawa, tahanan, at kaligtasan. Kaya kapag naamoy mo ito sa gabi, maaaring magpadala ito ng mensahe sa iyong utak na ikaw ay ligtas at maaari nang magpahinga, kaya mas mabilis kang makakatulog. At para sa ilang seniors, ang pamilyar na amoy na ito ay nakatutulong mabawasan ang nighttime anxiety o labis na pag-aalala bago matulog. Para bang nagsisilbi itong natural na signal na nagsasabing, oras na ng pagtulog. Ligtas ka. Pwede ka nang magpahinga. May ilang medikal na eksperto ring nagsasabi na ang amoy ng bawang ay maaaring bahagyang mapabuti ang kalidad ng hangin sa paligid mo. Ang allicin, kahit kaunti lang, ay nakababawas ng mga bakterya at fungi sa hangin, ibig sabihin, nagiging mas malinis at mas presko ang lugar kung saan ka natutulog. Makakatulong ito lalo na kung ikaw ay may sipon, allergy, o baradong ilong. Kaya bagamat totoo na ang bawang sa ilalim ng unan ay hindi kumikilos tulad ng sleeping pills o pampatulog, maaari itong gumana sa mas banayad na paraan. Pinapakalma nito ang iyong mga pandama, pinapaganda ang hangin sa paligid, at tinutulungan ang isipan mong iugnay ang oras ng pagtulog sa katahimikan at kapanatagan. At malaking bagay iyon dahil ayon sa Sleep Foundation org, ang mental relaxation ay isa sa pinakamahalagang susi sa maayos na tulog, lalo na sa mga seniors na madalas nagigising sa gitna ng gabi. Kaya kung minsan ka nang gumamit ng simpleng amoy, home remedy, o kahit panalangin para makatulong sa mas magandang tulog, ay type ang via sa comments sa ibaba. Tignan natin kung ilan sa ating mga gintong sustansya viewers ang naniniwalang ang kapayapaan ng isip ay kasing halaga ng gamot.
At habang nagtatype ka, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at bigyan ng thumbs up ang video na ito, dahil sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin kung paano naman nakatutulong ang bawang sa iyong paghinga at baga habang natutulog ka. Manatili ka lang dahil baka ikagulat mo ang susunod na parte. Ngayon, mas lumalim pa tayo dahil para sa marami sa ating mga minamahal na seniors, hindi lang ito tungkol sa maayos na pagtulog. Ito ay tungkol din sa paghinga ng magaan sa buong gabi. Alam mo, habang tayo ay tumatanda, nagiging masensitibo ang ating mga baga. May ilan na nagkakaroon ng baradong ilong, paghilik, o kahit bahagyang hirap sa paghinga tuwing gabi. Kaya naman maraming nakatatandang Pilipino ang naniniwala na ang paglalagay ng bawang sa ilalim ng unan ay nakatutulong upang linisin ang daanan ng hangin. Pero totoo nga ba ito? Magsimula tayo sa mga katotohanan. Ang bawang ay mayaman sa compound na tinatawag na allicin, iyon ding compound na pinag-uusapan natin kanina, at ang allicin ay may antimicrobial at anti-inflammatory na epekto. Kapag dinikdik mo ang bawang, ang allicin ay napapalabas sa hangin sa maliliit na dami. At heto ang kawili-wiling bahagi. Ayon kay Ir Andrew Weil, isang doktor na sinanay sa Harvard at kilala sa larangan ng integrative medicine, ang paglanghap ng natural na amoy ng bawang ay maaaring magkaroon ng banayad na decongestant effect. Hindi ito kasing lakas ng mga vapor rubs o nasal sprays, ngunit maaari nitong bahagyang buksan ang daanan ng hangin sa ilong, kaya mas magaan ang paghinga. Sa madaling salita, ang amoy ng bawang ay maaaring makatulong sa mas malayang paghinga, lalo na kung may kaunting baradong ilong o kung sensitibo ka sa alikabok sa kwarto. Isa pang eksperto, si A. Abdullah Mahmood mula sa Journal of Nutrition and Health Sciences, ay nagpaliwanag na ang allicin ay nakatutulong din upang mapigilan ang pagdami ng bakterya sa hangin. Kapag naglalabas ng natural na singaw ang bawang, maaari nitong bahagyang linisin ang hangin sa paligid ng unan. Ito ang dahilan kung bakit may ilang tao na napapansin na mas kaunti ang ubo o panunuyo ng lalamunan paggising nila sa umaga. Ngayon, iugnay natin ito sa sinaunang panggagamot. Sa traditional Chinese medicine, Yi, ang bawang ay ginagamit na sa loob ng daan-daang taon upang palakasin ang baga at pataasin ang daloy ng enerhiya, na kilala bilang Ichai. Pinaniniwalaan na ang bawang ay tumutulong na alisin ang dampness at cold energy sa katawan, dalawang kondisyon na madalas konektado sa ubo, baradong dibdib o hingal. Dito sa Pilipinas, maraming nakatatanda ang may katulad ding paniniwala. Baka naaalala mo pa ang iyong mga lolo't lola na nagsasabing dikdikin ang bawang at amuyin kapag may sipon, o ipahid ito sa dibdib na may kaunting langis kapag inuubo.
Bagamat hindi lahat ng ganitong gawain ay medikal na napatunayan, ipinapakita ng mga makabagong pag-aaral na ang bawang ay tunay na may mga compound na lumalaban sa bakterya, virus, at fungi, mga mikrobyong kadalasang nagdudulot ng respiratory infections. Kaya kapag naglalagay ka ng bawang sa ilalim ng unan, hindi mo direktang ginagamot ang iyong baga, pero maaari kang lumikha ng mas malinis at mas mahinahong hangin na tumutulong sa katawan mong huminga ng mas madali at magpahinga ng mas maayos. At heto ang isang bagay na dapat tandaan. Isang pag-aaral noong 2018 mula sa Washington State University ang nagpakita na ang bawang ay kayang pumatay ng ilang uri ng bakterya 100 beses na mas epektibo kaysa sa ilang antibiotics, lalo na yung mga uri na nakaapekto sa respiratory tract. Ganoon kapangyarihan ang likas na kalikasan. Ngayon, isipin mo ito, nakahiga ka sa kama, tahimik ang paligid, at may banayad na amoy ng bawang sa paligid mo. Parang masariwa ang hangin, bumubukas ang iyong ilong, bumabagal ang takbo ng isip, at tuluyan kang nahuhulog sa mahimbing at tuloy-tuloy na tulog. Iyan mismo ang inilalarawan ng maraming seniors kapag pinag-uusapan nila ang gawaing ito. Hindi lang ito tungkol sa agham, ito ay tungkol din sa ginhawa at katahimikan sa paghinga. Kung naranasan mo na ang ganitong pakiramdam ng gaan at ginhawa, yung malalim at magaan na paghinga matapos gumamit ng isang home remedy, ay type ang relief sa comments ngayon. At kung naniniwala kang ibinigay sa atin ng Diyos ang mga likas na lunas para sa isang dahilan, ay type ang amen sa ibaba. At syempre, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa Gintong Sustansya, dahil sa susunod na bahagi, tatalakayin natin ang isang bagay na bihirang pag-usapan, ang espiritual at emosyonal na kapangyarihan ng bawang sa ilalim ng unan. Manatili ka lang dahil ang susunod na bahagi ay mag-ugnay sa katawan, isipan, at kaluluwa. Kapag pinag-uusapan natin ang bawang, madalas ang naiisip natin ay ang amoy nito, ang lasa, o ang kakayahan nitong palakasin ang katawan. Pero sa maraming kultura, kabilang na ang atin, ang bawang ay may malalim ding kaugnayan sa espiritual at emosyonal na proteksyon. Sa loob ng maraming siglo, naniniwala ang mga tao na ang bawang ay may kapangyarihang magtaboy ng masasamang enerhiya, masasamang espiritu, at kahit negatibong mga kaisipan. Sa tradisyong Pilipino, marahil naaalala mo pa kung paano isinasabit ng ating mga nakatatanda ang bawang sa bintana o pintuan upang itaboy ang mga masamang espiritu. Maging sa Europa noong Middle Ages, inilalagay nila ang bawang sa ilalim ng unan o isinusuot sa leeg upang maiwasan ang bangungot at maprotektahan ang kaluluwa habang natutulog. Ngayon, maaaring may mga taong tatawa sa ganitong paniniwala. Pero kapag pinag-isipan mong mabuti, may malalim itong psikolohikal na kahulugan.
Ipinaliwanag ito ng makabagong psikolohiya sa pamamagitan ng tinatawag na placebo and comfort association effect, ibig sabihin, kapag naniniwala ang isipan mo na may isang bagay na nagpoprotekta sa iyo, kusa ring nagre-relax ang katawan mo. Ang ganitong pagre-relax ay nagpapababa ng stress hormones, tumutulong mag-regulate ng blood pressure, at nagpapahinga sa puso at isipan. Sa madaling sabi, espiritual man o hindi, ang paniniwala mismo ay may totoong epekto sa ating kalusugan. At heto pa ang mas kawili-wili, ayon kay R. Herbert Benson ng Harvard Medical School, tinawag niya itong relaxation response. Natuklasan niya na ang pananampalataya, paniniwala, at mga ritual, kahit simple lang tulad ng pagdarasal o paggamit ng mga simbolikong bagay, ay kayang magdulot ng katahimikan sa katawan na nagpapaganda ng tulog, paghinga, at pati ng immune system. Kaya kapag ang isang nakatatanda ay naglalagay ng bawang sa ilalim ng unan, hindi lang ito basta pamahiin. Isa itong gabi-gabing ritual ng kapayapaan, isang simpleng paraan upang ipadama sa sarili ang kaligtasan, katahimikan, at proteksyon. Ang ganitong emosyonal na ginhawa ay nagpapababa ng pagkabalisa, kaya marami sa ating mga lolo't lola ay gumigising ng mas magaan ang pakiramdam. Nakikita mo, ang kalusugan ay hindi lang tungkol sa pisikal. Ito ay tungkol din sa emosyonal at espiritual. At diyan makikita kung bakit ang bawang, isang simpleng clove, ay may napakalalim na kahulugan. Kung naniniwala ka na ang siyensya at tradisyon ay pwedeng magsanib para sa ating kalusugan, ay type mo sa comments ang balance. Dahil minsan, ang tunay na paggaling ay nanggagaling sa pagsasama ng karunungan ng ating mga ninuno at ng kaalaman ng modernong medisina. At bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang mag-subscribe sa Gintong Sustansya at i-like ang video na ito, dahil sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin ang tamang paraan at ligtas na paraan ng paglalagay ng bawang sa ilalim ng unan. Ang tamang paraan na nagbibigay ng ginhawa, hindi panganib. Ngayon, pag-usapan natin kung paano ito gawin ng tama at ligtas. Dahil ang paglalagay ng bawang sa ilalim ng unan ay may maliliit na benepisyo, pero kapag mali ang paraan, maaari itong magdulot ng iritasyon, pagkasira, o makaakit ng insekto, at ayaw nating mangyari yan habang natutulog ka. Narito ang tamang paraan. Una, pumili ng sariwang bawang, hindi luma, tuyo, o may amag. Mas sariwa, mas mataas ang taglay nitong allicin, ang compound na nagbibigay lakas sa bawang. Pangalawa, kumuha ng isa o dalawang maliit na piraso at bahagyang durugin.
Huwag mo itong tuluyang pitpitin, sapat na ang ma-release ang kaunting natural na amoy. Kapag dinurog mo ang bawang, nagsisimulang ma-activate ang allicin, at ito ang tumutulong linisin ang hangin sa paligid ng unan mo. Pangatlo, balutin ito sa tissue, tela, o gauze, dapat ay yung humihinga pero hindi tumatagos ang katas. Huwag ilagay ng direkta sa unan o ilalim ng pillowcase dahil maaaring mantsa ito at manatili ang amoy ng ilang araw. Pagkatapos balutin, ilagay ito sa ilalim ng pillow cover o sa tabi ng unan, huwag masyadong malapit sa ilong. Sapat na ang maramdaman mo ang banayad na amoy, hindi yung masyadong matapang. Kung sa unang gabi ay masyadong malakas ang amoy, ilayo ng kaunti, tulad ng sa gilid ng kama o sa ilalim ng sapin malapit sa ulo. At pinakamahalaga, palitan ito kada 2 hanggang 3 araw. Dahil natural na halaman ang bawang, maaari itong masira o magkaroon ng amag kapag nadadampian ng moisture. Ayaw mong matulog na malapit sa ganito, lalo na kung ikaw ay may allergy o sensitibo ang baga. Laging siguraduhing sariwa. Usapang kaligtasan. Kung ikaw ay may asthma, COPD, o anumang kondisyon na sensitibo sa amoy, mag-ingat. Ang amoy ng bawang ay maaaring magdulot ng kaunting iritasyon o pag-ubo sa ilan. Kapag nakaramdam ng kahit anong hindi komportableng pakiramdam, alisin agad ito. At tandaan, ang bawang ay hindi gamot sa mga sakit. Nakakatulong ito para sa relaxation, kalmado, at kaunting linis ng hangin, pero kung ikaw ay may high blood pressure, diabetes, o sleep apnea, sundin pa rin ang payo ng iyong doktor. Ang bawang ay karagdagang tulong, hindi kapalit ng tamang gamutan. Isa pang tip para sa ating kagintong sustansya family. Kung gusto mo pang dagdagan ang relaxing effect, maaari mong pagsamahin ang bawang sa banayad na amoy tulad ng isang patak ng lavender o eucalyptus oil sa hiwalay na tissue. Nakakatulong ito para balansihin ang matapang na amoy ng bawang at magbigay ng mas kaaya-ayang atmosphere bago matulog. Ngayon, gusto kong itanong sa'yo. Nasubukan mo na bang maglagay ng bawang sa ilalim ng unan? O baka naman naaalala mo pa ang mga magulang o lolo't lola mo na ginagawa ito noon? I-type mo sa comments ang via kung nasubukan mo na, o anyway kung plano mong subukan ito ngayong gabi. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe sa Gintong Sustansya at I like ang video na ito. Dahil sa susunod, pag-uusapan natin ang final verdict. Totoo bang epektibo talaga ang pamahiing ito, o isa lang ba itong lumang kwento na ayaw mamatay? Alamin natin sa susunod.
Kaya ngayong natalakay na natin ang paniniwala, ang siyensya, at ang tamang paraan ng paggamit nito, sagutin na natin ang malaking tanong. Totoo bang epektibo ang paglalagay ng bawang sa ilalim ng unan? Ang totoo at hindi. Simulan natin sa panig ng siyensya. Sang-ayon ang mga eksperto at pag-aaral na ang bawang ay may kamangha-manghang mga katangian sa kalusugan, antibacterial, antifungal, at anti-inflammatory. Nakakatulong ito sa puso, baga, at immune system, lalo na kung regular na kinakain bilang bahagi ng iyong dieta. Pero pagdating sa paglalagay ng bawang sa ilalim ng unan, sinasabi ng siyensya na ang mga benepisyo nito ay hindi direkta. Ang amoy ng bawang ay maaaring bahagyang maglinis ng hangin sa paligid, posibleng magpababa ng dami ng bakterya o lamok, at magdulot ng kaunting pagrelax sa utak. Hindi ito sapat upang gamutin ang anumang sakit. Ngunit maaari nitong likhain ang isang mas malinis, kalmado, at ligtas na kapaligiran sa pagtulog. Lalo na para sa mga nakatatandang hirap matulog o madalas kabahan sa gabi. Sa tradisyonal at emosyonal na aspeto naman, ang pamahiing ito ay may malalim na ginhawang dala. Para sa marami sa ating mga Filipino seniors, ang bawang sa ilalim ng unan ay hindi lang tungkol sa amoy. Ito ay tungkol sa alaala, paniniwala, at kapayapaan. Ipinapaalala nito kung paano tayo inalagaan ng ating mga magulang at lolo't lola. Kung paanong ginamit nila ang mga simpleng likas na paraan, pananampalataya, at pagmamahal upang maprotektahan tayo. At kapag inisip mo yon, napakalakas ng kapayapaang emosyonal na yon. Sinasabi ng mga modernong doktor na ang kalmadong puso at tahimik na isipan bago matulog ay nakakatulong upang mas gumanda ang kalidad ng tulog, bumaba ang presyon ng dugo at lumakas ang resistensya. Kaya kahit hindi gumagana ang bawang sa pamamagitan ng kemikal, gumagana ito sa pamamagitan ng ginhawa at ritual. At iyon ang mas mahalaga. Kaya kung tatanungin mo, totoo bang epektibo ito? Narito ang simpleng sagot. Gumagana ito sa emosyonal at mental na aspeto dahil nagbibigay ito ng ginhawa at kapanatagan. Gumagana ito ng bahagya sa pisikal na aspeto dahil nakatutulong itong linisin ng kaunti ang hangin at i-relax ang katawan. Pero hindi ito kapalit ng tamang gamutan o malusog na gawi sa buhay. Ang tunay na kapangyarihan ng pamahiing ito ay hindi sa bawang mismo, kundi sa kapayapaang ibinibigay nito sa taong naniniwala rito. At iyan ay isang bagay na hindi kayang sukatin ng medisina. Kung nakatutulong ito sa iyo na makatulog ng mahimbing, magising na magaan, at maramdaman ang proteksyon, malaking benepisyo na yon. Dahil ang paggaling ay hindi palaging nanggagaling sa gamot o makina. Minsan, ito ay galing sa maliliit at simpleng gawi na kumokonekta sa ating nakaraan at nagpapatahimik sa ating kaluluwa.
Ngayon, gusto kong marinig mula sa iyo. Susubukan mo bang maglagay ng bawang sa ilalim ng unan ngayong gabi? Ay type ang maya kung o kung sa tingin mo ay hindi para sa iyo, at sabihin mo kung bakit sa comments sa ibaba. At huwag kalimutang sabihin kung saan ka nanonood, gusto naming marinig ang mga kwento ng ating Kagintong Sustansya family mula sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas at maging sa ibang bansa. Ang mga komento at karanasan nyo ay nakatutulong sa iba upang matuto rin. Bago ka umalis, huwag kalimutang mag-subscribe sa Gintong Sustansya, I like ang video na ito. At I share sa mga mahal mo sa buhay, lalo na sa ating mga nakatatandang Pilipino na patuloy na naniniwala sa karunungan ng likas na pamumuhay. Dahil sa huli, ang iyong kalusugan, kapayapaan, at mahimbing na tulog. Iyan ang tunay mong kayamanan. Laging tandaan, mga kagintong sustansya. Ang kalusugan mo ang tunay mong ginto. Mag-ingat, manatiling malusog. At magkita-kita tayo sa susunod na video.